Yes, good evening everyone. For today, another lutong bukid lang gyapon ta. <laughs> Uh, lutong bukid pa rin tayo. It's adobong alugbati. Oh, parang nagluto ka lang din ng adobong kangkong, pero alugbati yung main ingredients. Walang kangkong eh. <laughs> So, ayan. Gisa tayo ng uh, bawang at sibuyas. Okay, so let's add our main ingredients of alugbati. Okay. Ano man ako siyang binibideo ngayon, wala akong stand. Kasi hiniram yung cellphone stand ko, kaya medyo malikot yung kamay natin ngayon. <laughs> Ayan. Ulit na kayo siya. Ano, mabilis lang siyang maluto. Parang kangkong lang din talaga. Add natin yung toyo. Okay. Ayan, so nag-add lang ako ng toyo, oyster sauce, para may kaunting lasa din naman siya. Diba? So, ayan na. Adobo na siya. And that's our ulam for tonight. Spinach adobo. Spinach ba ang alugbati? I actually don't know talaga. Research ko nga.
Like thumbs up sign and subscribe bell.